Hanggat nandito ako, hindi ko papayagan na may mangyaring masama sa'yo. Ha? Darating ang panahon na may gustong sumira sa utak mo. Huwag ka maniwala. Naninira lang ang mga yon. Ako lang, na tatay mo, ang nagsasabi ng totoo sa'yo, ha?
Bane! Bane, ano ba ginagawa mo? Ah, Bane, kumapit ka! Ah, halika!
Ano ba? Ano ba sa'yo? Kung bitawan mo ako!
Kumapit ka!
Di ba kaaway ka ng pamilya namin?
Bane, hindi na mahalaga sa akin kung sino pa tatay mo. Ang importante dito yung tayo! Tayong dalawa, magkakampi tayo dito, Bane! Kumapit ka! Bane!
Tol, anong balita kay nanay?
Eh, ayaw ako kausapin ng doktor, tol. Mga kamag-anak daw ng pasyente ang kakausapin niya. Nakadilihensya ka na ba?
Wala pa eh. Sige, tol. Salamat sa pagbantay, ah.
Basta kayo, tol.
Huwag kang mag-alala, Nay, ah. Hindi kita pababayaan. Basta laban ka lang dyan, ha.
Hindi ako nangangagat. Hindi ako nananakit. Nagustuhan mo ba?
Sobrang ganda. Pero alam mo, makasama lang kita, masaya na ako.
Akin ka lang, Vanessa. Hindi ako papayag na mapunta ka kay Elias. Sa ayaw at sa gusto mo, babawiin kita sa kanya. Akin ka lang.
Bane! Bane, ano ba?
Ayoko na bumalik.
Bane! Bane!
Ayoko na bumalik.
Bane, makinig ka sa akin. Bane! Bane, tama na! Bane! Bane, Bane! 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 Bane, umamin ka na sa akin noon na mahal mo ko. Ngayon ako naman aamin sa'yo. Mahal kita! Mahal kita!